Yo, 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 yo! Ako si Homeboy. So, man, alam natin na ayaw ng mga babae sa mga lalaking mahihina, men. So, ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magmukhang malakas na lalaki. Okay, you need to stop looking like a wet boy, okay? Dito sa England, kung saan ako nakatira, ang definition ng isang wet boy is yung isang mahina na lalaki and you need to stop looking like one. So, men, nandito ako para turuan kayo ng mga apat na habits kung paano magmukhang isang malakas, magmukhang isang alpha na lalaki, magmukhang isang matibay na lalaki. Yung isang lalaki na hindi umiiyak kapag iniwan siya ng babaeng gusto niya. Yung ganong lalaki, okay? So, sana magustuhan nyo tong video na to. Simulan natin. Let's get it! Yeah! Unang-unang ipapayo ko sa'yo is yung postura mo. You need to have a nice masculine frame. Straight. Yung spine mo dapat hindi yung naka, alam mo yon, parang bata ka, wala kang disiplina sa sarili mo. Disiplinahin mo yung sarili mo, men. Tingnan mo, dapat straight yung back mo. Mas, alam mo yun, mas may confidence tingnan, men. Dahil tingnan mo naman yung diferensya kapag ganito kumpara sa ganyan. 'Di ba? Mas confidence tingnan kapag maganda yung postura mo. Okay? And habang ganito yung postura mo, kapag maganda yung postura mo, sa mga taong kinakausap mo, habang kinakausap mo sila, men, tingnan mo sila. Makipag-eye contact ka, huwag kang mahiya, huwag kang matakot, huwag kang kabahan. Dahil if you want to look like a man, bro, if you want to look strong, kapag gusto mo magmukhang malakas, man, you need to have good posture and you need to keep eye contact. Huwag kang mahiya makipagtinginan sa mata. Pangalawang habit, yung tone of voice mo. Okay? So, habang sumasalita ka, dapat nagpo-pause ka rin sa bawat sinasabi mo kung importante yon. Alam mo yon, parang dapat may exclamation mark yung pagsasalita mo. Tapos may pauses din, may full stop yung pagsasalita mo, may exclamation mark, dapat tumataas yung boses mo at marunong ka kontrolin kung paano bumaba ng boses. Control your tone of voice, man. Okay, you need to speak like a man.
Tingnan mo si Andrew Tate kung paano siya sumalita. 'Di ba siya yung perfect na example ng isang alpha? Kung paano siya sumalita, men. Like, take notes kung paano siya sumalita. Take notes ka sa akin kung paano ako sumalita. Napaka-importante bilang isang lalaki na dapat alam mo kung paano sumalita ng tama, men. Hindi yung ano po, saan mo gusto pumunta? Pwede may gagawin ka ba? No, bro! Tangina, kita mo ba yung diferensya sa ngayon kung paano ako sumasalita ngayon kumpara like just now? 'Di ba? Kitang-kita kung sino yung mas confident. Kitang-kita mo naman kung sino yung mas kaya makipagsuntukan. Kitang-kita mo naman kung sino yung mas malaking tao, yung taong walang takot. Kita mo kung sino, 'di ba? Dapat ganun ka, men. So, you need to study kung paano sumalita ng tama, yung tono ng boses mo, dapat alam mo kung paano dumagdag ng exclamation mark sa pagsasalita, kung paano yung bawat paghinto sa mga importante mong sinasabi habang sumasalita ka. 'Di ba? Dapat alam mo yung mga ganong bagay. Isipin mo yung mga ganong bagay at dapat ini-exercise mo yon. So, ibig ko sabihin dapat ginagawa mo yon, pinapractice mo yon sa bawat usapan kung kanino ka man nakikiusap. Kung sino man yung kinakausap mo. Pangatlo, karamihan ng mga malalakas na lalaki, men, malakas sila dahil alam nila one day, mamamatay din sila, so they do what the fuck they want. They stop caring kung ano yung tingin ng mga tao sa kanila. Like, they just don't care dahil mamamatay din naman sila. Tayo, mamamatay din tayo. Ganun yung mentality nila, men. Kaya, they just do what the fuck they want. Ang dapat, hindi ko naman sinasabi sa'yo, hindi ko naman sinasabi sa'yo na isipin mo sa sarili mo na mamamatay ka na bukas, next month. So, gawin mo na yung mga gusto mo, maging matikas ka na na isang lalaki, magpakulong ka, maging badass ka. No, hindi naman ganon. Pero, isipin mo to, ganito yung isipin mo. Isipin mo na ano yung iibahin mo sa mga bawat ginagawa mo ngayon, okay? Kapag mamamatay ka na in 1 year time, babaguhin mo ba kung paano mo kausapin yung mga tao? Kung paano ka, yung like the way you dress, babaguhin mo ba yun? Babaguhin mo ba yung mentality mo in terms of how you treat people? Di ba ganun, men? Mag-isip ka ng ganun, bro. May tanong ako sa'yo.
Nakapagsuntukan ka na ba? Dahil kapag hindi pa, wala ka pang experience sa away, kahit hindi sa street fight or kahit hindi sa school fight, street fight, kahit hindi mga ganon, men. Ang gusto ko lang malaman, nakapagsuntukan ka na ba? Like, it doesn't have to be a street fight, pero kahit sa boxing gym, sa boxing, like a boxing match, naranasan mo na ba yun? Naranasan mo na ba? Naranasan mo na ba na masuntok sa mukha or sa katawan or whatever? Naranasan mo na ba na masipa ka? Naranasan mo na ba? May naranasan ka na bang physical fight na physical mismo? Alam mo yun? Ba, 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 whatever. Okay? Dahil kapag hindi pa, wala ka pa naranasan na ganon, kailangan mo maranasan yon. And kapag takot ka,
The trash! Fix the game!
last na habit, pang-apat, huwag mong hayaan yung mga tao gaguhin ka. Kapag pinipikon ka ng isang tao, men, huwag kang matakot umatake, huwag kang matakot ipakita yung pagkademonyo sa loob mo. Dahil kapag tinatago mo yung demonyo mo, men, sila mismo ang dedemonyohin ka. And hindi sila, akala nila okay lang na dinidemonyo ka, pero men, I'm telling you, it's so much better kapag rumeres back ka, okay? Huwag kang manahimik, rumes back ka, huwag kang matakot, bro. And kapag takot ka, yun, kailangan mo mag-boxing, bro. Yo, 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 sana nagustuhan nyo tong video na to. Ako nga pala si Homeboy. And quick flex lang tayo sa bagong tattoo ko. It's a Hannya mask, Japanese shit. Sa mga hindi nakakaalam. Pina-cover up ko yung dati kong tattoo, no? And yun lang, men. Yun lang for today. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Ako nga pala ulit si Homeboy. Kapag bago ka pa lang dito, kapag nagustuhan mo tong video na to, please like and subscribe and share this video sa mga tropa mo para makilala nila ang Homeboy Gang. Let's get it! Babush! Ha!